<laughs> Hi guys! Welcome to Hinguan Nature Park! At syempre, bago ang lahat, um, andito po tayo ngayon sa entrance fee. Dito sa likod. Sa likod ba? <laughs> Oo, sa likod. At syempre, bago ang lahat... <laughs> Bago ang lahat at simulan, um, andito tayo ngayon para maki-update dito sa uh, mga bagong gagawing mga um, building. Building talaga. <laughs> Mga bagong building na gagawin ni Brenda. At syempre, i-explain ko sa inyo kung ano mga gagawing mga building. Kasama natin po si Father, si Foreman. <laughs> Si Foreman, si Foreman po yung tatanungin po natin sa mga gagawing mga project, sa mga gagawing mga, ano pang mga gagawing mga project ni Brenda dito. At ito daw, ito daw area dito ay hindi ko po alam. So tatanungin po natin si Foreman kung anong balak ni Brenda dito. Doon tayo makichismis sa kanya. At dito naman sa gilid, ang chismis dito, alam, alam ko ang chismis dito, magdagdag po tayo ng kubo, dito ang chismis. Pero dito, sa area na to, sa Gulayan, ay hindi po natin alam kung ano ang chismis po dyan. Kaya, tanungin po natin si Foreman kasi doon tayo makipagtanong sa kanya sa mga uh, marites. Kasi si Foreman talaga ay marites talaga yan. So tara na, let's go! <laughs> So ayan po guys, ang mga ating mga trabahante ay busy-busy ngayon. So nagtatabas sila ng um, ano na tinatabas nila? <laughs> Plywood. Ano, ah, plywood. Hi kuya. Ah, <laughs> landi.
<laughs>
<laughs> At syempre dito tayo talaga kasi si Foreman talaga ang nakakaalam kung ano talaga ang mga plano dito sa, sa Hinaguan.
Mga purman, priso. Hello.
Hi Foreman, good morning!
Hi.
So may tanong lang kami dito. Um, kunting tanong lang naman. So ano ang latest um, project or latest chismis dito sa ano ni, ni Madam Brenda?
Ang narinig ko, narinig ko na lang.
Ah, narinig. <laughs> Ah, narinig ni oh, narinig mo lang.
Papaalisin na daw si Oyong.
May, mayroon daw ko ng expansion hall.
Ha?
Expansion hall. Narin expansion hall.
So gagawa tayo ng expansion wall hall?
Oh, hall.
Hall?
Oh, hall.
Hall. <laughs> Sa, saan magaganapin yan, Foreman, ang uh,
Function hall.
Ha?
ex, uh, expansion?
Expansion hall.
Expansion.
<laughs>
Ano nga? Ulitin mga expansion mall?
Function.
Expansion hall.
Expansion hall or mall?
Function.
<laughs> Ah, hall.
Hall.
Okay.
Hall.
So sa saan ba dapat yung ano, uh, expansion hall?
Ano ba, basta ka dito nga area, dito nga area.
Ah, dito pa talaga ang area dito.
Oh.
Dili ka busy. Dito pala talaga ang area. O, dyan talaga ang expansion hall na gagawin.
Function.
Mall?
Function. Function.
Basta yun na. <laughs> Mag-aaway tayo dyan sa mga words na yan.
Ah, pantheon.
Ah, panchon? Panchon ba? Ano yun?
Hindi na, expansion.
Libangan? Libingan?
Expansion hall.
<laughs> Ay, akala ko.
O ano, basta yun na nga, huwag na tayo mag-away dyan.
Oh, yun ang yun ang susunod na gagawin.
Yun ang sunod na project talaga.
Ewan ko kung alam, ala, na, na, narinig ko lang kung dadagdagan pa yung kubo-kubo.
So yung yung kubo-kubo, hindi pa talaga totally na agree na talaga na nakasita talaga yung uh, gagawing um, kubo pa, dagdag ng kubo.
Oh, mayroon mayroon nga, mayroong dagdag pang kubo-kubo.
Pero ang next gagawin is expansion.
Pero narinig ko lang, narinig ko lang.
<laughs> Expansion hall.
Oh, yan.
Oo.
Oh.
Ah, so dito talaga kaya so, so ang chismis ko pala, ay ito pala yung chismis ko, no?
Oh, chismis, oh. Chismis.
So, ay ito pala kasi Porman, si Porman talaga yung nagdala dito sa project na ito, dito sa Hinaguan, at dito tayo makichismis sa kanya kasi siya ang nakakaalam kung ano mga project na gagawin pa na, ni Brenda, at siya din ang nakakaalam kung anong gagawin.
Tsismosa ka kasi.
Mm.
Kasi, kaya guys, kung mag, may tanong kayo sa mga chismis, kay Porman kayo magtanong.
Mm. Marites.
<laughs> Thank you, Porman!
Marites.
Kaya guys, so wala na, dito na po tayo. <laughs> So wala na talaga kasi wala na si Porman. Ah, wala na si Porman. So dito, Porman, ano ba gagawin dito?
Ewan ko kung ano ba.
Ah, kubo din.
Parang mga cottage-cottage pa yun din sa dulo eh.
Ah, may, ah, may kaya sa pala sa dulo.
Oh, may cottage pa yun.
Di pa chismosa talaga si Porman.
Hindi pa tapos.
<laughs>
May cottage pa yun sa dulo. Yun mga lamesa.
Ah, sa dulo talaga. Sa dulo pala doon sa may ano, Beshi.
Oh.
Sa mga loop dito.
Tuloy, tuloy, tuloy pa yan.
Ano ka, Beshi, dito? Ay, may ano pa pala.
Oh. Or.
Dito pala na area ay may ano pala dito, cottage cottage. Ah, dito, dito yung sinasabi ni Porman na gagawing may cottage cottage daw. Dito sa gilid na to. Kasi ito naman ay, ay may ano naman dyan. So, abangan na lang po natin ang, ang mga gagawing project ni Brenda. At gagawin din natin yung um, ginagawa ni Brenda. Halika na, Beshi, takbo, Beshi! <laughs> Oo. At siyempre, nagtatanim po si Madam. So, ayan po siya, nagtatanim po talaga siya ng mga, ewan ko anong tinatanim niya, Jimili na yung tinanim niya.
Sige, doon ka kay walang tagagbara. Wag ko dito, tubig.
Oo. Tubig! Uy, tubig kami! Tubig! Ito! Wala tubig. Oo. So, inautusan po ako. Nandito lang naman ako para makichismis kung nautusan.
Ang kaya kay.
Ay, napanad to diayo. Kanang nasa kuan, kanang nasa grotto nga nakabutang, ibutang sa yuta dito.
Mm. Kaya guys, thank you so much. At, at mamaya lang po ulit, uh, maki-update tayo doon sa ating uh, uh, Kaya guys, thank you so much. At um, hanggang dito lang muna tayo kasi aalis kami ngayon. Punta kami ng um, Lugait doon sa barangay ni Gwen. Oo, doon kami pupunta. So, good luck guys and see ya. <laughs> Hi guys! Good morning! So ngayon ay may pinapagawang ano po si Brendan, mga bagong uh, tanim po niya para uh, mas lalong gumanda yung ating uh, Hinguan Nature Park. So di ba? So may bisita po tayo dito. Hi madam! Good morning. Taga saan ka?
Hi, morning. Taga Valencia, Bukidnon.
Ha? Ang layo.
<laughs>
<laughs> Ang layo pa talaga na pinuntahan ninyo.
Diba?
Yung sa kabila, yung, yung, yung sa kabila, ano yung sa kabila, yung sa, taga, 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 yung kanina ba?
Sa kanin taga Laguindingan.
Ang lalayo talaga ng mga bisita natin, guys. <laughs> Thank you for coming. Thank you.
Thank you po.
Jowa mo?
Apo.
Oh, sana all. <laughs> Thank you, thank you, thank you. So ngayon ay andito po tayo ngayon para uh, titingnan po natin yung ating ginapag, gina, uh, pinatanim ni Madam na mga halaman at nilagyan pa talaga ng um, wire. At si Chuchay, dito si Chuchay. Ayan po, nagtatanim pa sila.
Ra.
At ewan ko anong tanim to. Ito naman itatayo ni Brenda dito sa um, gitna or gilid ng ano, semyento.
Chay. Chay. Kamusta ba? Ingling ay.
Mm-hmm.
Ito, ito, ito.
Diba?
Tama ko.
Halika, Chay. So dito naman, ah, ang dami. Bakit ang lalaki niyan?
Kaan mo gudaan diri. Gamay ra man na oy.
So ayan na po guys, ang mga bagong itatanim po natin para mas lalong gaganda.
Oh.
At si Chuchay naman ay gumagala lang. Mm-mm. Uy, bubo na ni siya.
Nabaw ra kayo.
Di ako'y barabi. Tapos ito ay dito daw sa kabila. Mm-mm.
Ano ya? Dakuy pa na yung ah.
Ha? Yawon pa?
Ay sa kanihus.
So ngayon po guys, ang, ang, ang hirap talaga mag ano, mag magpara kasi bigat talaga.
Dili gunitan lagi ba kay makarakoton ka na sa.
Dito, alika dito, iba ka no.
Na.
Yawa, apit ni maigo.
So sige na, ita- ilagay na.
Na dere.
So ilalagay na po natin. Oh, di ba? Sakto lang. Sakto lang siya. So ayan na po guys, oh. Nagtatanim po tayo ngayon. Mm. So okay na po siya dito. Di ba?
So next, next po tayo. Dito na naman tayo sa pinaka dulo ng ating um, tawag niyan, kubo.
Basta mo, Roy.
Ayan, didiligan na po natin. Sa iyo tayo ipopost. Ay, puta. Sa bato? Bato. Bato. Ang laki ng bato. Ito yung itatanim natin today. Oh. Ito na naman yung itatanim ko natin. At nagtatanggal na po ng bal, um, lupa para maano siya, ma, ma, malaki talaga yung ating halaman. At dapat kailangan talaga mas malalim siya konti. Diba?
Ito dito ba? Mga mayabo-yabo na.
Ipakita ko dito tayo. Oh.
Kanin kay ma.
Ah. Dili dili dili.
Yo.
Scarlett.
<laughs>
Scarlett.
Oh, ito na batay ka.
So, ayan na po guys, at uh, malapit na matapos yung mga tindahan.
Wala, wala na busy para may abriat.
Ang ginawa na po siya ng pintuan. Ayan po yung pintuan natin.
Gilid lang, gilid. Oh.
Mm-hmm.
Kaya ba sa itong laki na ko?
Lalo na. Dako kini labubo.
Ayaw, lalo.
Saka. Saka ba? Maabot ron ta dito.
Tora?
Diba? Da. Katawan.
Tora?
Saka.
Tigid di.
Ito naman ay may screen na po siya sa gilid. Mm-hmm.
Kamay ra kay Kamay ra?
Saka dako yung relief ko.
Hmm. Kana.
Sige, sige, saka pa yun.
Kana.
Sige. Oh, piyak man eh. Balik ka bay.
At ayan po guys, at hanggang dito na lang po ang ating video kasi mag-prepare muna kami at pupunta kami ng Lugait sa bahay ni Gwen at sa lugar niya kasi piyesta daw doon. Um, <clears throat> yun na lang muna sa atin. Kaya good luck guys and see ya guys. Thank you so much. Bye! <laughs>